At, ay, wait lang. Atras lang din ting kung di makuha sa frame ng upat ha. One, two, ready, quiet, action. Uy, ma!
Ay, Mars!
Sa'yo lagi kayo mo. Mangutang na pod mo, no.
Hala. Mars, ay.
Dili uy, nakabalo magud mi nga.
Uy, nag-alas-alahas gakaron Mars.
Oo nga gikan kag abroad, kamusta naman, Mars?
Lagi, uy.
Eto. Ay, ay mga anak.
Mga bata kay mga bata.
Sila Mars, kinsa man ni sila, Mars?
Dagko na kaya akong mga anak.
Grabe ka mga gwapo ba ani Ginoo ko.
Uy, kagadang ko basta ko mga binata, uy.
Correct. Siyempre, pang international ang beauty kay Burikat baya kani made in Japan, Hapon, kani pod made in British, Britain, made in British.
Ah. Ah, oh.
Basta Britain siya, di ba? Magwapo kayo.
Bongga kaayo mga lahi.
Pero gal worry lagi ko karon Mars.
Eh, kawari mga Mars.
Buros manggod ko.
Uy, pero buyag kay ina nga buros ka kay nga ano madugdagan na pud nga gwapo dali sa kuan.
Mga tsada, mga mga lahi gyud, mga gwapo.
Tsada mo mga lahi, Mars, mo mga anak.
Mo gali nagworry gali ko kay Ginoo ko.
Kasi di amahan anak, Mars.
Hi, love. I love.
Lakaw ako ha.
Sige, love.
Oh, really, Mars?
Di ba sa bata?
Dahil mo ba?
Loko kinini ka ni Sophia Yawa! Hindi ko masad ka! Loko kinini ka ni Sophia! Yawa kayo!
Ay, ha, gi-over nimo kay para ma-qualify.
Dili yun! Ay sa! Ay sa!
Gi-over nimo.
Anak ko pangutana! Gi-over niya og ake para ma-erase iyang sapot. Katong sapot ba nila?
Ma-convert.
Oo, oo, oo.
Kabalo ko, oy, kabalo ko!
Mao na, mao na.
Kabalo ko, oy! Ah, kabalo ko, ana! Nano, ganina kay ana man, ana na. Kaya karon kay kaskas na yung mga balita. Ay ba ba? Ay ba ba nga? May balita.
Ano na sad?
Ngano say balita? Nga kato ko ng churba, ay ana ng churba di ko. Mao ba rin? Si Brenda, di ka tawag man.
Ah!
Si pagabot abot diri. Muna gikas no ka anak, pag live lagi ko nga anak. Ano siya? Ah, siya na diyan outfit.
Ah!
Dayon, nagdiwang lagi ka. Nagdiwang lagi ka, day.
Bagay ang outfit, ana.
Oh, bagay kay imong outfit para mawala ang sapot.
Wala ang sapot.
Ano, ano?
Kay, kay nangawat sa polycarbonate.
Correct.
Ah!
Para mawala ba ana? So karon, ay, so karon, so karon, ipagkatawa na siya kay nawala na ang sapot.
Ang sapot!
Pero, pero hot nga kusgon ni mong tingog para madunggan kani M C.
Bright green!
Kanang color green nimo.
Lalay daykuan area. So, pictorials para sa kwan. Galing siya kay?
What is Joy Gray?
Oh, ano kasi na mo tatawagan
Uy, kasi man mo niya Joy.
Kasi tawag niya.
Kasi. Ako siguro tinawagan sila ni Kuan ni Madam ni Sir Ate Joy, dala na pictorials Ganda, no?
Wala ko nakabit.
Yata ganun.
Ay, pasalubong ba itong gikan sa kuan? Gikan to may sultan sa
Ay, red na, red, red, red na.
So, ayan.
I-zoom-zoom man na nila.
Color red.
Hello, nice.
Pwede naman siguro itlog ang kuwan, klaro kay itlog. Layo.
Zoom dali lang ano.
Trending na nga na. Wala kita nga trending.
Ah.
Trending! Yes.
Magsayaw pa namin ganana ni Kuan ni sa pamilya.
Kas. Kas. Asa Ano mo gikuha?
Ayan ang akin ni Gutanting kapatid.
Hi!
Ano yan?
Waffle.
Waffle? Pila?
Waffles. Ten.
ten pesos na ah?
Oh, yes.
Mahal ba na uy?
Uy! Ingredients sa butter akong butang ano.
Kasi, kasi kuan ana. Dahil dyan, order ako ng work, two hundred pesos!
Ano bitaw?
Magpasalamat ka kay Sir Frank.
Ay, gata. Nana,
Katigwang naman imong buhok, uy.
oh. Eh, parang sa color ba?
Iuban na. Kabunda kay kami color dani.
Favorite color ba?
Tay green dito.
Sarap daw color.
Unya ra ko, unya ra ko luto ah. Kung naa mabili two hundred ako ah kamong merienda.
Oh, ah, unya na, unya na.
Ha? Riban daw.
Huh?
Ay nang riban oy color oy. Busy pag riban kahilas. Kung magriban man gud na sila matandog maganaay na lang naglakaw oh. Color ah. Color. Ayaw oy si Britney ray mag-color.
Tanaw, wow, tanaw ang color.
Si Britney ray mag-color pagbalik namo.
Ate Chari, di ba nagpa-black man kami age?
Wala oy.
Oh, black naman eh.
Black na. Dili na si Britney ra magbayad ay mag-color pareha kay doon oh. Mahal mag Dili man na i-bleach, kuan lang.
Na bleach man na. Ay, mahal mo din ni mo, Jai. Mahal na Jai Jai kay mahal.
Ay.
Lito siyempre.
Naman, nag-iwan mga kasi Britney mga
Pero kung naa kay utang na loob, ang polycarbonate one seven ang isa lima imong gikuha. Dapat free.
Pwede na wala bayad, oy!
Mugali.
Ako baya?
Bring me totoy nga buwag.
Ah!
Ano? Tawag na.
Wala, katawa sa diyawa. Wala tawa ba? Katawa ka!
Bring me apocalypse.
Eleven ana eleven.
Why? Yawa dili!
Dugay ba ka ten minutes?
Ay, tungtong si Ma'am C G.
Hi guys! Ang dami kong gift guys from Beshi, Arkasi, <laughs> Joy Gray. Thank you so much. Happy birthday, Sir Bob. Ayan, I got this pink. Ayan, pinost ko yung picture nito guys. Ang ganda ng itsura niya talaga in fairness. Dadalhin ko to sa Hong Kong and Thailand. Ayan, Andres. Dong bagay sa akin eh. Tingnan mo nga. Ano ka dito? Suotin mo nga.
Sabi ko ay Ay, na art.
Nagkatawa sa tahi.
Meron ding green.
Art, hindi nakasaka, art.
Meron ding green na outfit.
Pagsuotan na naman, pag-vlog ba kayo mga anak?
Meron ding green.
Katara isa itong red.
Pero itong red ang pinakamaganda. Kasi ang payat ko dito.
Ganda siya.
Pero ang suotin ko yung ano, yung pambuntis. Hindi na lang isa na lang. Ito, ang ganda.
Nora Duran.
Tapos, meron din siyang slipper na Adidas.
Igo ni mo?
Siguro, oo.
Hi, Mami Flores!
Akin ba to?
Hello! From Linaguan Nature Park. Hi, Mami Flo.
And the t-shirts. This one.
Yes, hello.
Siya siya.
Kamulan.
O M C. Kung meron O M G, meron din O M C.
Oh my God.
Meron din tayong Adidas.
Give that.
Okay na yun ba, te?
Meron tayong one set of comb. Meron tayong multivitamins. Kung saan gagamitin ko ito, dadalhin ko sa Hong Kong. Meron tayong itong unan pang tutubi.
Aman.
<laughs> Ha?
Hindi ganyan.
Baliktad.
Sir ba?
Ah, ganyan.
Ryan.
Para sa mata ba?
Ah, ganyan pala siya. Tapos meron kang ano.
Uy, magamit kina nimo sa plane.
Ah, okay. Hindi ay.
Ay, Ken!
Meron tayong Labubu. May pangalan na Brenda.
Yay! The mini-me, the mini-me of Brenda.
Uh, hawig ko. Meron tayong Dior na ang laman nitong Dior na to ay ito.
Pouch. Mm.
Social naman ang Dior. Meron tayong oh, ala. May lipstick.
Nana siya. Pwede na kayo
Sino yan?
Oh, boyfriend.
mag-video. O M C!
Meron tayong lipstick. Meron tayong ano to?
Powder.
Maximizer Dior.
Hindi siya face powder. Ay, dili sa kuan.
Highlighter, long wear hydration, multi-use, multi-use, peachy illuminator, spectacular, lo-, long tenure hydration twenty-four H.
Ah. Okay.
Ano to? Lipstick siguro to? Ganon.
Highlighter man daw. So, lips sa lips siguro.
Hindi. Tapos, meron tayong Dior na eyeshadow.
Sa lips na siya kay ang kuan brush. Wow!
Oh. Ah!
Ay!
Mahulog.
Nawala ang mga brush.
Mga brushes.
Brushes.
Kulangan ako to na. Kulangan.
Amot lang, ang ito lagi. Ito.
Brush.
Tanggalin na natin to. Thank you so much! Kazi! Joy Gray! Dadalhin ko to para pang handbog ko kay Ate Ana Rose. <laughs> Beshi, meron na ako pang handbog sa'yo. Siyempre, meron na tayong
I-barter din mo dito siya.
meron tayong sunscreen protection. Pwede itong dalhin sa, sa Singapore.
Pero feeling na okay, bawal siya sa M L.
Pwede man siya ilagay sa hand carry.
Check in mo na, oh.
Ah, pwede siya.
Ay, pwede hand carry. Pwede check in. Tapos ito ng pang Dao Ming Si.
Okay na siya i-kuan. Hand carry.
Meron tayong shampoo, spray.
Mo ba kayo na?
Ayan. So thank you so much, Beshi. Dahil dyan, kakain na kami ng lunch nilaga. I'll prepare these things na lang muna.
Pumunta kaayo na pawat ka bro ay dai.
So marami tayong guests ngayon doon, guys. Ay, nag-anuan sila. Nag naglalaro-laro pala sila. Puntahan natin. Hi! Gwapa kaya mong guest ka. Hoy, pagbilat! Iwa ka, pagtaba. Alis aba. Gwapa kaya. Hi, Day! Tara sa ba? Ikaw kay taga-aplaya silingan Uyong. Ngano si Uyong? Ngano si Uyong lagi kay lago naong. Igsoon mo na pare mo naong. Ay sa ba si Uyong ingana pa sa una. Nganon di lagi kay gwapa si Uyong mga taga-playa. Ikay mga gwapo taga-playa di man lagi. Hi! Hi! <laughs> Mana mo sa trabaho?
Mag- Mag-interview ang kami nimo, okay ra?
Saan interview?
About sa performance.
Sa?
About sa performance task. Like, ab, ab, pero ang istoryahan about ra sa mo farm.
Ah, okay. Unya, te, te, te. Ito yung mga teenager dito. May laro-laro sila. Parang team building. <laughs> Ay, na mga gwapang mga siksik sila. <laughs> Saba kay mo ha? Saba kay mo ha? Saba kay mo. Wala nagbantay sa inyo mga parents? <laughs> Naglalaro-laro pala sila.
Ah, sige, sige. Linya na, linya, linya.
Init gid ni siya no, kani ang init no, kani dili oh. Mm, kani mo igang oh.
Okay, katong inyong leader, mao to'y mukuha sa inyo, ibalik mo sa inyong linya.
Init siya. Maglaro-laro muna sila guys. Happy birthday to you. Happy birthday, baby.
Yeah, thank you. Ana dayon, ana.
Happy birthday to you.
Gigi ka na pa sa katawa.
<laughs> Ito sila dito, sila dito. Ang mga iring ha, inyong mga pagkaon, kung ano na sa iring.
Ano ito to ba?
Hmm. Sige, thank you.
Ikaw akong gipangita.
Pag sure diya, pag sure diya ah.
Isog lang ka sa pan, oy.
Pag sure diya, tingog ka or dili?
Dilo may lang ka sa
Mutingog ka or dili?
Nagilat ko.
May customer ba?
La!
Ay, customer.
Ah, sige, pag-focus na diya.
Ah! Nabungol siya, no?
Bungol ka!
Nabungol daw siya.
Ugay na bitaw. Ugay na. Kinsa imong gip- kinsa kinsa imong unahon, ang customer or ako?
Bayot ka. <laughs> Dili man to siya.
Kinsa ni?
Kian.
Kian na, Kian.
Kian, nag-alam na. Bayot ka.
Ay, ah! Ah! Ito mo ko. Tsada na nga ni Jill, no?
So, wala dapat yun sa mga kanang mga coordinator.
Ano, Plaster na, plaster. Meron nga pala kaming guest dito, guys.
Wapoy labot na sexy siya.
May guest nga pala kami dito, guys. Hi, boys! Mga Teletubbies. Yan po yung ex ni Inday. Yan, yung ex ni Inday. Ito naman ang ex ni Oyong. Oyong! Sige, pagkiat-kiat yo. Ito naman ang ex ni Britney. Mga ex. Ang ilang future, guys. Ayan, no. Yaya Angelina! Dugay kay ten minutes, oy. Na, dahil dyan, apil mo sa vlog, na mo, oy. two hundred! Pangyosi! Kinsa ang kawatan? Kabalo ka tagpila tayo mong gikuha? one seven ang isa adto. one seven.
Thank you, ma, friend. Nakabubog na po ako sa tindahan.
Bring me! Tutoy nga way kanal. Ay, pakita sa ila kung mapagi kanal. Agbas ba? Oh, kay naman si J J digtan-aw. Oh, kay kung wala si J J magpakita man ka. Bring me naong nga murag lubot. <laughs> Dagan mi pandamay lugar ka. Bring me kanding nga naka braces. <laughs> Bring me T L nga gibuntiyak.
Basta ako labot ha.
Pagtawa mo!
T L nga gitabugi.
Ang sisideng!
Naong nga bugason. Oh. Kami dito di ay.
Talaga ng mga aswang mamaya. Tingnan nyo, walang sisihan.
Bring me bayot nga bangason. <laughs> Okay, naka ten minutes na ko.